Mga storya ng tattoo sa kalye.
Naramdaman mo ang dalamhati.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito.
Singkwenta. Ako! Binibigyan ka na ng
Oh, one, two, three, one, two, three. one, two, three.
Hindi, nang bata kasi ako, nung kabataan ko. Siyempre, kainitan ng ano ko, namatay kasi magulang ko, nanay ko. Naging troublemaker ako. Hilig ako sa gulo. Pero hindi sa akin nagmumula. Tinatawag lang ako ng mga kaibigan, barkada, gano'n. Kasi alam naman nila, palaban eh. Wala na akong ano kasi sa buhay, hindi ako nakapag-aral. Nung natapos ko lang, grade three, elementary. Wala, kaya nga wala akong natutunan. Bobo. Pero na natutunan ko lang, kagulangan ng bilibid. Kaya naging matalas ako sa kanila kahit sila may pinag-aralan, hindi sila pupwede sa akin. Dahil iba't ibang klaseng tao nakaharap ko. Hanggang sa, ayan, pagdating ko ng Manila City, nasintensya ako ng habang buhay. Patay ako dahil sa patay ko. Namuntinlupa ako, pumatuloy pagdating na ano. Dahil nakasama ko kapatid ko eh. Pinatapon ako sa iway.
Sa'yo.
Hindi alam ng kapatid ko, patay rin ako ron. Eh, hindi kasi ako sanay sa trabaho. Trabaho bukid ba? Eh, wala namang bukid dito sa Maynila.
Wala bukid sa Manila tayo.
Magtatanim ka, mag-aararo, isipin mo. Hindi ko kaya yung ganun. Sabi ko, mamatay ko na lang kayo. Kaya na, baka mabalik lang ako. Ah, nasa present ako ng ano, bitay. Pagdating sa Muntinlupa, ganun din. Pero nakapuga pa ako.
Nakabuga ka ba?
No, nakapuga pa.
Uh, di ba yun yung kinukwento? Nangyari nun, tay?
Hindi, hindi kami nahuli.
Ano nangyari nun?
Ang mga kasama ko nahuli. Pero ako nakalusot ako. Pero pinalalayan ako ng mga sibilyan. Kuyunin, hindi naintindihan ng salita, pero naging kaibigan ko. Sinamahan ako sa ano, sakay ng ano, lansya na, ano, sibilyan lang, pangisda lang. Hindi po pwede sumakay ng barko. Sinubukan ko nga sumakay ng aeroplano. Pagdating ng aeroplano, huli ako. Oo, huli ako. Balik uli ako ng ano, Sa Central, nakadulaan pa ako. Nakadulaan ako. Binalik ulit ako doon. Tapos naka yun, pangalawang puga ko, nakalusot ako. Hinatid ako hanggang Malabon. Kaya lang, ang ako ng tripan, di naman ako tumagal dito na isang taon. Huli rin, nahuli rin ako.
Ulay. Oo.
Eh, labo ko pa ako na pugante ako. Naku, nalete na ako. Ibabalik ako ng Muntinlupa. Eh, dumating ako sa Muntinlupa, magulo rin. Magulo. Talagang, ano ba, gang war? Kasi gang war.
Gang war talaga.
Ayun, tira ulit, tira. Ganun, nasintensya ako ng bitay na naman, tatlong bitay na. Eh, kasi, eh, tahimik ako tao talaga.
Nung umpisa, saan nagsimula? Tahimik lang tayo, no?
Hindi ako palakwento na, ano, tahimik mo lang ako. Siguro nagustuhan ng mga tao. Wala naman maglalagay sa'yo, kundi tao rin.
Buto ka.
Tao, lagay ako, nagdala ako ng otso. Brigada otso yun, dinala ko yun. Eh, maganda naman, kaya lang hindi naging maganda buhay ko. Kasi ang dahil pera din.
Pera, no?
Oo, pera nga lang yun. May pera rin. Sa'yo sugalan, sa'yo tindahan, sa'yo pa-handicraft. Siyempre mo, kaya buhay, kahit sino dumalas sa'yo, buhay, bibigyan mo. Hindi ikaw ang tatanggap, ikaw ang magbibigay.
Eh, ikaw ang bibigyan, no?
Oo, totoo yan. Lahat ng pamilya ko, mga pamangkin ko. Hindi sila nagbibigay, ako nagbibigay. Siyempre, kumikita eh.
Oo.
Pero malinis na paraan, wala naman niloloko.
Malinis, walang ano.
Papatrabaho ko.
Diskarte talaga yun sa loob, tayo.
Oo.
Lahat naman ganun ang diskarte, no?
Una, kasi pagka nagdala ka, ultimano ikaw ang hawak ng ano. Nandun lang, kaya minala ko pa ako. Binenta ako. Hindi naman ako inano. Ay, sabi ko, pag ako kinanti ninyo, magkamatay na tayo rito. Oh, sige kung ayaw, gusto niyo akong alisin. Okay lang, wala namang masama eh.
No problema, oo, okay lang sa akin, no, tayo.
Ang problema sa akin ko, ba't nagpipilit ako sa sarili ko kung ayaw niyo sa akin?
Oo.
Nilagay lang ako ng mga tao rito.
Kakantihin. Kumbaga,
Kaya lang kayo, naghahangad kayo dahil bakit? Inano ko sa inyo, sinuplong ako, gano'n. Ginawa na ako ng kwento. Masama yung gano'n na. Tapos, maniwala ka, Trendy. Ang asawa ko, di ba, madalaw sa sa Muntinlupa. Hindi ko asawa talaga yun. Naging siyota ako, kauna-unang siyota ko yun, wala pa asawa. Siyempre, nakulong ako, nakapag-asawa siya. Ngayon, namatay asawa. Sinulatan ko, dumadalaw ngayon sa akin. Lumaya naman itong kakosa ko. Kinuha yung asawa ko, eh, bawal sa pangkat yun.
bawal na ba?
O, ba, buti nga namatay na siya eh. Kung hindi ako pa talaga, bawal yung, no, mamamatay.
Kasi yun, kamatayan ng ano. Oh, yun yung,
Kahit sabi mo kakosa ko lang, hindi ako tatakot mga parsahan.
huwag kang,
Talaga kasama sa sampu ko.
huwag kang,
Pero mo, lumaya ka lang, kinuha mo asawa ko. Kaya pala hindi na ako nadalaw ng asawa ko.
<laughs> dadala tayo, no?
So, buti, bago ko lumaya.
Iniiwas, iniiwas ka na kasi talaga sa, ano tayo, sa, ano, di ba?
Ewan ko, sa bagay, salamat. Oo, nagpasalamat din ako.
Hindi na kaya gano'n na nangyari.
Talagang masama na loob ko. Masama lang yung ginawa sa akin. Na, lahat ng mga kalugari ko taga rito, inaangat ko. Oo, inaangat ko talaga. Para gumanda buhay.
Garis.
Siyempre, eh, nauna ako sa kanila. Mas may karanasan ako sa kanila.
Karanasan. Ah.
Tapos hindi palang gagawa ng kalokohan sa akin. Kaya na wala akong trabaho ngayon. O kaya masaya ako, tahimik ako. Huwag lang nila akong ano, peperwisyoin. Huwag lang nilang mamimerwisyo ako, tahimik ako tao.
No? Kaya lang, iba pa rin kapag uh,
Oo, eh, sarap mabuhay. Hindi, meron dito gumawa sa tumesting sa akin dito. Oo, kaya namatay asawa ko. Kasi siyempre, kaisip siya kung ano dadalhin. Eh. Wala naman ako kasi hanap buhay dun.
<laughs> Tres.
Nagkasakit ang asawa ko. Kaya ang sama loob ko namatay asawa ko. Pinakasuhan ako ng pusher.
Pusher, ay.
Hindi ko naging trabaho eh. Tapos pinatatrabaho pa ako. Eh, lahat ng mga anak-alakan ko, lahat ng inupahan. May inupahan sa tao para itumba ako. Eh, hindi naman nila pwedeng gawin sa akin. Kausap ko lahat ng tutumba lang. Sabi ko, bakit hindi nyo ginawa? Babayaran pala kayo. Sabi niya, bakit namin gagawin? Eh, tatay talaga namin.
Tatay, di ba?
Sabi ko, salamat. Para pangatlong buhay uli.
<laughs>
Hindi kasi marunong naman ako makibagay pag meron.
Yung pakisama kasi, yung pakisama. Yun ang
Pag meron, mga ano ako. Hindi ako maramot ng tao. Eh kasi pag ako wala, sanay ako sa wala, sa meron. Ayoko maging ano, magmukhang pulubi pag na manghihingi sa kanila. Ang sanay sa ganun. Nahihiya ako. Eh, may nakilala ako. Kilala ni Bong Dipano, si ano, Jimmy Soriano, dating pulis.
Oh, si Tata Jimmy po. Oh, si Tata Jimmy.
So yan, mabait yan, Jimmy.
Si Tata. Mahilig sa basketball yun tayo, nakaka...
Oo, oh, ayan, naglaro nga ngayon.
<laughs> Si yan.
Kilala ko na siya, kaya lang hindi siya, hindi ko siya ganong kilala ang pag-uugali niya.
Dati, oh, dati.
Pala, talaga napakabait pala niya. Ayun, pinapupunta nga ako ngayon, no. Napunta ka sa bahay. Eh, ganun lang talaga ang nagpapakabuti tao, siyempre.
Ganyan talaga. Oo, oh, tayo. At least,
Walang nagisiga na tumagal dito sa...
wala tayo, no?
Lahat sila nakabaw na. Oo, totoo yan. Walang siga. Katulad ng kakosaw. Bitay rin, kasama rin sa bitay. Lumaya, mag-uutos lang, papasukan pa yung bata. Tama ba yun? Kung babayas ko bitay, galing ka mo tulupa, bitay ka. Gagawin mo sa tao, mag-uutos lang, papasukan pa. Tama ba yun? O, pinatay siya. Bata, yung bata na inutusan niya, oo.
Bata. Paano mo hinawakan yung tayo? Yung dami nun? Ilang?
Kasi tayo puro bita yun, di ba?
Tawa na mga Kahit ikaw kaya mo yan. Ito pag uh, ikaw nagdala, siyempre mag, kailangan maging parehas ka.
Pareha.
Wala kang titingnan. Walang kamakamag-anak dyan, minsan wala. Walang kaibigan, walang kumpare. Pag nagkasala, kinakailangan parusahan, parusahan. Hindi naman ano, basta padatapay ka na, nagtakalang ka lang. Ganun lang sa, hmm, huwag kang malalaki.
Wala exempted tayo, no?
Kahit may kasalanan ng isang tao.
Kausapin.
Kinakailangan dumaan sa sumaryo yan. Para binibistan ba, alamin kung ano punot dulo. Hindi yung pinapasok lang. Ganun eh, iba kasi sulsul na kukuha eh. Pero nagtataka nga lang, daming naging bossing sa pangkat namin. Nang mga wala naman talagang inano sa binibig. Natatawa na nga lang ako. Yung buwang-buwangan lang, nagdala, nagpangalatan. Tangina na mukha, sige. Pagka naging pangkalatan, kahit wala ka alam, marami, siyempre, marami kang tao, alalay. Kahit saan ka lumakad, may alalay ka.
Oo.
<laughs> Oo. Eh kung marami na isip mo, ay ayoko lang talaga gumawa ng... Sa amin na ako pinatusa ng kakosa rin. Kaya lang ayoko, hindi ko magawa.
Nung nabiyahe ka sa Iwahig, tay, dumali ka rin. <laughs>
Dalawa. Pinagtatanim ako at linis mo. Pag ay, hindi pa nga dumidingin sa yantok, latay na yung puwit mo. Malagkit ang ano, yantok, dumidingin sa balat. Pag angat ng yantok sa puwit mo, ay, kaya nga ako nakapatay. Ang dami ko ng tattoo. Pinalo ako sa puwit. Sama ng loob ko. Hayop ka. Ka sa akin pag naggapasan. Eh, siyempre, gapasan, bibigyan ka ng karit ng palay. Okay na akin tuloy. <laughs> Oo, pinalo ko sa puwit niya eh.
Oo.
Lahat yung puwit ko eh. Alas ay balat. Sabi ko, magpapagaling lang ako, maghintay ka. Eh, tutulong pa yung ala-alalay. Kaya punta niyo, magkasama ka na. Sama kita sa tira. Bilangan ko sa ano, putikan. Tantasi mo. Hindi ako ginalaw ng mga empleyado. Dahil na buwang na yan si Paa. No, puro dugo ng tabi ko, makain ako. Wala na linis-linis. Kung tawagin nga ako ng Bakulo. Kung tawag ako, Roy Bakulo. Puro tantad ako na dugo, pati kami ko, makakain ako.
Puro dugo kumakain, wala hugas-hugas eh.
Ba, hindi ako kakain, magugutom ako.
Naitapon ka pa sa ibang ano, naliligaw ka pa.
O, sa kolonya.
Kolonya, tay.
Sa sablayan.
Sa Blay.
At saka wala po pwede magutos na sa akin. Ayaw na nila ako utusan.
Ay.
Pagtatanim nun ako, tatanim ka ng ano, palay o kaya mag-aani.
Wala na. Ano gusto mong um, tungkulin? Sige, bantay tubig na lang ako para hindi ako lumulusong sa basakan.
Tapos nabalik ka rito ng ano.
Pinano ko nila ako sa ano, dahil hindi nga ako nagtatrabaho.
Ah, binalik ka ng Muntinlupa, tay.
Oo, buti nga kamo, nagpalit ang presidente si Cory.
<laughs> Okay.
Kinumute na sintesya namin, mga sintesya bitay. Light!
Si, si ta, isang life lang.
Isang light lang.
<laughs> Si tatay, si tatay Rudy Tato.
Oo. Kami nga gumiba ng ano, Detroit, Bitayan.
Detro, giniba nila. Giniba sila na.
Oo, giniba namin yun.
Oo, dahil. Okay.
Pero mo pagkakanumpirma ka, panahon ni Marcos, dahil binitay niyo. Ako, di mo na madodrawing ang mukha nun kahit magaling kang pintor. Ang bawal lang yung schedule, basta ikaw kumpirmado ka, kung tawagin ka kumpirmado, masusuotin ka na ng orange, polong orange, tapos may letra P sa ano,
Letter P.
sa likod, tapos cross. Pag kumpirmado ka na, kakalbuhin ka ngayon. Hindi na madodrawing yung mukha mo no, kahit anong galing na Amorsolo, magaling na magpintor.
Mag-drawing.
Oo.
Hindi na maibibenta yung
Oo. Oh, siyempre sa ano, sama ng loob ng tao. Pinakamarami lang talagang nabutan ko kay ano, kay Marcos. Pero iba kayo, sila Eddie Aquino, Boy Pineda, Rudy Cañal, puro anak may katungkulan sa labas yan. Pero binitay. Rudy Cañal, hindi na nakayanan, nagpaka. Talagang nakatu uh, nakangiti ron. Umiling pa sa amin, no? Kantahan niyo ako ng De Colores. Habang kami nakasalang. Okay nanta namin De Colores, kakosa namin. Apat sila. Magkakaiba sila. Ang si Jaime Usi pala, Jaime Usi, pinakamayaman.
Tay, ano pangalan nun? Yung kinanta nyo?
Si Eddie Aquino, taga Bulacan.
Eddie Aquino.
Rudy Cañal, Boy Pineda, anak ng chief of police ng Pasay. Jaime Usi, anak ni Don Lucian. Ng Iloilo. Mayaman nun. Kaya lang, wala. May paregalo pa kotse o binitay rin. Oh, Mercedes, Mercedes yun. Ay, mahal na Mercedes.
Oo, oh, mahal na
O, bitay rin. Ang swerte lang talaga kami.
Ano?
Binigyan kami talaga ng pagkakataon ng Diyos para matikman namin ang pangalawang buhay.
Yung kwento nga ni ano ni oh.
Dapat lang yun, talaga ibalik na nga yan. Marami heinous crime. Oo, totoo yan. Totoo yan. Mas gusto ko rin nung magkaroon ng bitay sa heinous crime. Ang dami kasi. Naawa ko, mga bata, di rin.
Hmm.
Oo, magagalit ako sa ganun.
Mga rapist tayo, no?
Oo, totoo yun. Ako babae, basta babae. Palahanga ako. Pero yung mga babastos ako, hindi ko kaya. Kasi katwiran ko, may kapatid ko mga babae.
Ngayon, tay.
May anak ako babae.
Eh, kung sa...
Doon lang na, minsan talaga naiiyak ako, naaawa ko sa mga bata dahil pitong taon, walong taon, siyam na taon.
Oo, grabe.
Tutuwa ako, balik na yung ano, yung bitay. Puta, galing na kami dyan, swerte lang kami. Bigyan kami ng pagkakataon. Sige, kayo na muna, paraya muna kayo dyan, para, para matikman nyo naman, matikman ko.
<laughs> Paraya mo na.
Oo, huwag nyo naman ako isama muna dyan. Tayo na, kayo na muna, <laughs> di ba?
Oo, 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 kayo na muna.
Eh, wala lang akong trabaho, tapos sasama niyo pa ako sa ganyan.
O, solo nyo muna. Huwag niyo na kasama.
Puta.
<laughs> Kumbaga,
Magnakaw ko, hindi ko magawa eh. Ay, mga kakontra ko, binabati ko kayo ng happy anniversary. Noong araw ng Miyerkules, ang ulo ng Mayo. Kaya lang wala ako rito, pasensya na kayo ha.
ay, salamat tayo, ha.
Oo. Bakit malay mo makuha kung ano artista ha?
Artista tayo. Sama mo kami, tay.
Hindi ko na yung ko, di ba?
Sama mo kami. Kunin, kunin mo kami bata, tay.
Mga tinta nasa loob ng karayom pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito sapagkat di lang to basta inukit kinuwit o para lang maitatak sa halip dinaan sa masusing proseso ng sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man bilang nag